Ang pagkakaibigan ay marahil ang isa sa pinakamalalim na ugnayan sa buhay ng tao. Nabubuo ito sa pamamagitan ng pagtitiwala sa isa't isa, unconditional na suporta at pagiging hindi makasarili. Hindi mahalaga kung meron kang isang libong mga kaibigan sa Facebook, Twitter o kung ano paman. I mean seriously, ilan ba talaga sa kanila ang nakakausap at nakakasama mo? Sa pangkalahatan, ang mga matatalinong tao ay may mas kaunting mga kaibigan. Napagtanto nila ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga tunay na kaibigan at lubos nilang pinahahalagahan ang mga pagkakaibigang iyon. Oo, kung mas matalino ka, mas kaunti ang mga kaibigan mo. Kaya narito ang mga dahilan kung bakit mas kaunti ang kaibigan ng mga matalinong tao. Number one. Nakikita mo ang totoo sa mga tao. Ang pagkakaroon ng above average na katalinuhan ay nangangahulugan na madali mong matutukoy ang mga taong may try hard na persona at malamang na panatilihin mo ang iyong distansya mula sa kanila. Palagi kang iiwas na makihalubilo sa mga taong ganito para lang sa kasikatan. Pakiramdam mo ay mga social climbers sila at hindi sila karapat-dapat sa iyong oras. Number two. Liberated na pagsasalita. Bagamat ang iyong mga aksyon ay maaaring magkaiba sa mga aksyon ng iyong mga kaibigan, meron kang isang malakas na mindset at ang kalayaan na ipahayag ang iyong sariling mga saloobin at ideya. Ang iyong isip ay hindi limitado at palagi kang may sasabihin. Iba ang iniisip mo kaysa sa iba, ngunit hindi ka nababahala sa kanilang mga opinyon. Number three. Hindi ka natatakot na mapag-iwanan. Sinusubukan mo makipagsabayan sa kung ano ang pinagkakaabalahan ng lahat, ngunit hindi ka nasisiyahan sa pakikisali sa mga walang kabuluhang pag-uusap. Wala ka talagang pakialam sa mga pinakabagong uso at wala ka ring masyadong interes sa materialistikong mga bagay. Dahil kontento ka nang gawin ang sarili mong mga pinagkakaabalahan, wala kang takot na mapag-iwanan. Number four. Mas mapagmasid ka kaysa sa karamihan. Kadalasan, nakikita mo ang iyong sarili na nakaupo at pinagmamasdan lamang ang lahat ng bagay sa paligid mo. Ang patuloy na pag-post sa social media, ang mga iskandalo at mga walang galang na pag-uugali ay hindi magandang nakakaapekto sa iyo. Dahil mas nakikita mo ang buhay. Naniniwala ka sa pagpapalabas ng enerhiya na gusto mong maramdaman. Kaya ikaw ay mapagkumbaba at nag-e-encourage sa lahat. Ngunit hindi mo binibigay ang iyong oras at tiwala sa mga taong hindi karapat-dapat dito.
Number five. Hindi ka nakikisali sa mga drama. Ang hindi kinakailangang dilema na kasama ng drama ay nakakairita para sa'yo. Meron ka lang sapat na mga drama sa iyong buhay at hindi mo na kailangan ng higit pa mula sa sino man. Ang iba ay maaaring mag-isip ng kahit anong gusto nila at dahil hindi mo nararamdaman ang pangangailangan na tanggapin nila, tumatanggi kang makisali. Number six. Hindi mo kailangan patunayan ang iyong kahalagahan. Ikaw ay isang strong at independent na tao. Palagi kang nagpapasalamat sa mga maliliit na bagay at kontento ka na sa kung ano ang meron ka. Dahil kaya mong suportahan ang iyong sarili, hindi ka umaasa sa iba at hindi mo kailangan patunayan ang iyong halaga sa kahit sino man. Number seven. Maingat ka sa iba. Alam mo na kung sino ang iyong mga tunay na kaibigan kaya hindi mo talaga nararamdaman ang pangangailangan na magkaroon ng mga bago. Masyado kang maingat kapag pinapapasok mo ang mga tao sa iyong buhay, maliban lang kung may taong kasing compatible mo. Ibig kong sabihin, pareho kayo ng iniisip, nagpapahayag ng parehong mga ideya, at may parehong mga halaga. Ngunit sinusubukan mo pa rin sila sa mga sitwasyon upang makita kung talagang nagmamalasakit sila sa iyo bilang isang tao o kung meron silang ibang bagay na gustong makuha sa iyo. Number eight. Nakikita ka ng iba na nakakatakot. Karaniwan mong pinipigilan ang iyong sarili, ngunit ikaw ay isang puwersa na hindi dapat banggain. Hindi ka natatakot na sabihin ng totoo o harapin ng isang tao kapag lumagpas sila sa linya. At dahil dito, madalas kang nakikita ng mga tao bilang isang banta. Pero may mga taong nakakita sa iyo kung sino ka talaga. Ito ang mga taong pinaglalaanan mo ng iyong oras at pagsisikap. Number nine. Hindi ka madaling intindihin. Aminin natin, karamihan sa mga henyo ay mapag-isa at kakaunti ang nakakaunawa at tumatanggap sa kanila. Maaaring mahirap ito para sa isang matalinong tao. Tila nabubuhay ka sa sarili mong maliit na mundo at ang aktibidad sa lipunan ay mas katulad ng isang kaguluhan, sa halip na isang essence ng buhay. Sa katunayan, kung mas kailangan mo makipag-usap sa iba, mas nahihirapan ka. At number ten, nakafocus ka sa iyong mga layunin. Hindi ka komportable na ibahagi ang iyong mga pangarap at mga visions sa mga taong makitid ang pag-iisip. Nagsusumikap ka upang makamit ang iyong mga layunin at wala kang oras para sa mga setbacks. Kaya ang spontaneity ay halos wala sa iyong bokabularyo. Dahil dito, may posibilidad na isipin ng mga tao na nagmamatigas ka. Ngunit sa katotohanan, nakatuon ka lang talaga sa iyong mga layunin.
Naniniwala ang mga mananaliksik na maaaring may salungatan sa pagitan ng paraan ng ating pag-unlad at ng mabilis na buhay na ating ginagalawan. Ang mga matalinong individual ay mas nakakaangkop sa modernong buhay at hindi sila nakatali sa ebolusyonaryong predilections ng sangkatauhan. Nangangahulugan ito na wala silang gaanong pangangailangan para sa pakikipag-ugnayan sa lipunan. Kaya kung kakaunti lang ang malalapit mong kaibigan, huwag mawalan ng pag-asa. Malamang matalino ka lang talaga. Nga pala, alam mo ba na may iba't ibang mga senyales para masabi na ang isang tao ay may mahinang pag-iisip? Panoorin mo dito.